May tropa tayo nakita, mga taga Bangladesh, right?
Bangladesh, yes.
At sabi nila ay makikisuno daw sila, gusto daw magtaxi, tapos kasama daw kami.
Bangladesh, nice.
Tatry nga natin kung pupwede. Sabay na tayo na.
Oh.
Na. Dito kasi pwede kang magtaxi, halimbawa apat kayo, ganyan. Hati-hati kayo sa bayad. Say hi, Sadiq. What's your name?
Muhammad Shahidul Islam. Shahidul Islam.
You?
Gulab Hussain.
Yan. Hirap i-pronounce na. Hirap i-pronounce. Gantay tayo ng taxi. Pag nauna yung taxi, sa taxi tayo sasakay. Pero kapag nauna yung bus, sa bus tayo sasakay bus. Ha? Ito nauna yung taxi. Sadiq, bata! Bata!
Bata.
Hey, come!
Yala 30.
Talatin! Kuha ka lang talatin.
30.
Kamusta, sir? Kamusta, sir? Sige na.
20 real.
20 20.
Kuha ka lang, masirin.
20 real anytime.
Wala, hindi. Ito, hindi namin nakuha. Hindi namin nakuha ng... gusto ko sa 30. 30 real ang gusto.
Ba't 30?
Pero...
15, 15. Hindi naman kasi naintindihan.
Oh, kaya nga sabi ko 15-15. Ayaw ng mga taga Bangladesh.
Gusto 20-20.
Kaya nga, di ba? Hindi, gusto ko nila 20 lang isang biyahe.
Isang biyahe.
Mm. Ito nga, sa bus tayo nakasakay. Kasi kasunod na rin naman yung taxi ng bus.
Oo.
1 real na lang. Oy. Matapos nga yung ating isang oras na biyahe. Dito na tayo sa Bata. Pero bago tayo magpaputol, ay magre-renew muna tayo ng internet ko. Para makita nyo rin kung magkano ang internet dito sa KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Ayan. Shoutout ng bonggang-bongga sa Timbagol, shoutout. Hindi na natin isa-isahin dyan Timbagol. Sa aking tatlong nagagandahang co-host kapag tayo nagla-live, shoutout. Miss Conchita Rachel Mengarin, Cordapia Carms Bandos Kitchen, and Ayang Purple Official. Yan, shoutout sa punta muna tayo dun sa internet section. Ayan at malapit na nga tayo makarating dun sa internet, mga internet section. Para makabili na tayo. Ma-expired na yung aking internet eh. Kaya bago tayo magpaputol ay mag-re-renew muna tayo ng ating internet para gamitin sa pagwa-YT. YT pa more, di ba? Gastos talaga ni YT eh, no? Ang binibili ko dito ay 3 months, 3 months. Yan. Pero mas makakatipid ka pag 6 months, kaso medyo mabigat-bigat tayo pag 6 months ang binili. Pero mas makakatipid talaga pag 6 months yung binili. Mas maganda, ganun din naman. Pero sa ngayon, 3 months lang muna ating bibilhin. Ito, andito na tayo sa mga internet section. Meron tayong suki dito eh. May suki. Kaya doon tayo sa ating suki. Yung iba kasi, pag binibilhan mo, yung 3 months, after 1 month, mapuputol ang internet niya. Tapos, pero 3 months pa rin yon. Pero dito sa binibilhan ko, dire-diretso siya. Dire-diretso ga, dire-diretso.
Dire-diretso yung putol.
Dire-diretso daw ang putol. Saan ba yun? Baka sarado ah, na? Dito ata na. Dito ba yan? Saan? Yan yan, di ba? Yes. Sadik! Suki!
Kamusta?
Hasan, sa?
Yes, this is Hassan from Philippines. Oh, sorry, Bangladesh.
So, dito suki namin. Ayan. Ito yung calling card niya. Nagbigay siya ng calling card. 3 months. 460. Ayun nga. Kulang-kulang 7K sa pera sa atin. 7,000. 3 months na yon, di ba? Yun ang gastos natin sa YT. Para makapag-upload tayo at makapag-live. Ayan, dito tayo ngayon sa Bata.
Studio Sahan, yan. Yung mga taga, baka kayo na dito sa mapadpad kayo ng bata, pwede nyong ikon dito. Dito yung mga naglo-load para sa mga kanilang internet, yan. Subok na yan, subok na kasi marami na, taon na rin akong bumibili dito, taon na. Yes.
Okay, for all customer, for all Filipino customer, for Suki, I have good price.
Ito. What is this? Hadaish.
This is for sticker for phone.
Ah, sticker.
Check, check. Show here, please.
Oh. How much this one?
Check. Only 20 lang, pare.
Ito daw 20. Sticker sa mga back phone. Kulo 20?
Yes.
Oh.
The sticker 200 real. Any kind of sticker 200 real only.
20. Yes.
See, I have lot of sticker. I have lot of
Ito daw mga 20 lang. Mga sticker naman nila. Pang decor-decor ba? Ganon, decor-decor ba? 6 months, how much?
6 month mura lang.
Awal,
You know how much?
yes.
Only 850 real. The 5G.
Oh, yan. 5G na daw yan.
5G.
5G ha.
5G.
5G, 850. Good for 6 months. Unlimited, right?
Lahat unlimited.
Oh, yun. Unlimited. Unlimited. Lahat unlimited. 850 is Saudi Riyal sa mga gustong kanya na. <laughs> 850. Good for 6 months. Unlimited all. All unlimited. Where my router?
Fuel recharge.
Ah, ito. Ito yung ating nire-renew. Yan. Kailangan pang ipasok sa system nila yan. Kaya wait, wait lang tayo ng konti. Akan masura na bro. Tapos na. Shukran sa shukran. Tapos na yung ating internet. Nakabayad na tayo. Punta na tayo sa ating putulan portion. Putulan. Papaputol na tayo. Ganon din. Dito, dito. Saan ka papunta? Putol? Dito ata eh. Alam ko dito sa taas dito eh. Alam ko. Ah, doon daw. Sure yan, sure? Pag sure ba? Pag sure ba? Yan, ah. Doon daw, ano. Pero ang alam ko talaga dito, meron dito eh. Sa may taas. Okay, punta tayo. Saan banda? Saan banda? Diyan ba? Bilyago. Meron ba dito? Sige, try natin. Pag wala, balik tayo doon.
Yung mais. Tayo pasok ta sa Villaggio. Villaggio. Ang daming gold yan, mga gold yan. Ngayon mahal ng gold eh. 200 plus ng per gram. 200 plus. Sa 3K, mga ganon. 3,000 pesos sa atin per gram. Depende pa sa karat yun ah. Depende pa sa karat. Kaya tayo sa taas. Ito nga, ang ating putol-putol. Yan. O, di ba? Sadiq. Putol. Come, how much here? Ha? This very long putol. Okay. Wait, i-check lang natin, i-check. At yun nga, yung binigay, sinukatan na, nasukatan na, yun, puputulin na. Dahil mahaba sa akin eh. Sayang naman kung mahaba, hindi rin maisuot, di ba? Kaya, ayan. Yan oh. Kita nyo ba yung may guhit? Yun. Ganun kahaba sa akin, di ba? Ikot-ikot muna tayo dito. Para, yan. Meron dito mga shop. Ito, oh, bago nilang labas oh. Kung ano-ano ng mga labas ngayon na live sound card. How much this one, Sadiq?
270.
Ha?
270. Also sound card and speaker.
Yes. Sawa-sawa mic, ha?
Please give priority.
Oh, may mic na yan. Bluetooth, right?
Bluetooth.
2 pieces? Oh, 270? Good.
Hello, hello, sound check.
Yan oh.
Sound check. Shout out po sa inyo lahat dyan ng bonggang-bongga. Ayan. Iba din. Ayan. Ah, di ba? 270 siguro nasa 4K. 4K sa pera sa Philippines. Shout out po sa lahat baka po gusto nyo mag-subscribe. MiLanz TV po. MiLanz TV. Sa mga gusto po mag-subscribe sa aking channel, maraming salamat. Thank you!
Diba? May pa-promote pa tayo. Sabi naman siguro ng mga kapal moks naman ay kanon. Yan. Mahal yun, 270. 4K. Dito muna ulit sa pinaputol.
Bueno. At yan, antay na nga lang natin ha. Sige, pag kwan, ipakita natin sa inyo. Ipakita talaga eh, no? Dito sa, yan. Marami dito eh. Kalas, ade, kalas? Lisa? Kam tagiga? Ha? Mapi pa, okay, okay. Yan, mabilis lang daw, mabilis. Ng putulan ng ating jacket. Babayaran natin ng 10 riyals. Pwede daw sa kanyang 10 riyals, kaya babayaran natin ng 10 riyals. At yan na siguro ay hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan. At hindi ko na po kayo isa-isahin dyan. Baka may malaktawan pa ako. Maraming maraming thank you. Lahat po kayo mag-ingat and God bless. Bye-bye. Thank you. Shukran, Sadiq. Shukran. Babalik, babalik. Sure. Okay, shukran. Thank you. Bye-bye. God bless.